Salamat, Panginoon. Ang pananampalataya ay tapang na tumindig kahit ang lahat sa paligid mo ay yumanig. Ito ang pasya na magpatuloy kahit hindi pa nakikita ang daraanan. Kaibigan, ang pananampalataya ay hindi mahina, hindi malabo, ito'y matatag, buhay, at makapangyarihan. Inaalalahanan tayo ng kasulatan sa Habakkuk tatlo, oras labinsyam minuto. Ang Panginoong Diyos ang aking lakas. Ginagawang parang sa usa ang aking mga paa at pinapahintulutang makalakad sa matataas na bundok. Hindi lamang ito tula, ito ay pahayag ng katotohanan. Kapag sumiklab ang pananampalataya sa iyong puso, mararanasan mo ang lakas na hindi mo akalaing nasa iyo. Iangat ka nito sa mga taas na dati tila imposible mong marating. Isipin mo ang isang umakyat ng bundok. Sa paanan pa lamang, ang tuktok ay tila napakalayo, napapalibutan ng matarik na bangin at matutulis na bato. Kailangan nito ng tibay, focus, at determinasyon. Ngunit hindi sumusuko ang umaakyat, kahit tila malayo ang rurok. Hakbang-hakbang, kapit-kapit, patuloy siyang umaakyat. Hindi lumiliit ang bundok, bagkus siya ang lalong tumitibay. Ganyan ang pananampalataya. Agpapasiyang magpatuloy sa espiritu kahit mahirap ang daan. Inaalis nito ang tingin mo sa layo ng landas, itinutok ang iyong paningin sa Diyos na nagbibigay lakas sa bawat hakbang. Ang pananampalataya ay hindi paghihintay na maging malinaw ang lahat bago kumilos. Ito ay pagkilos sa gitna ng kawalan ng katiyakan, paniniwalang inihanda na ng Diyos ang daan, kahit hindi mo pa ito nakikita. Ang pananampalataya ang nag-aangat sa iyo mula sa takot. Pinatitibay ka nitong harapin ang mga balakid ng walang pag-aatubili. Idinedeklara nito na ang Diyos ay tapat at ang kanyang salita'y nananatili magpakailanman. Kaibigan, baka ikaw mismo ngayon ay nasa paanan ng bundok ng iyong mga pagsubok. Ang iyong problema ay tila napakataas at ang iyong kakayahan tila napakaliit. Ngunit huwag mong kalilimutan, hindi kailanman mas mataas ang bundok kaysa sa Diyos mo. Hindi ka hahayaan ng pananampalataya na manatili sa ibaba. Tinatawag ka nitong umakyat. Tinatawag ka nitong bumangon. Tinatawag ka nitong makita ang tanawin mula sa itaas na hindi mo makikita kung mananatili ka lamang sa lupa. Narito ako ngayon upang pukawin ang iyong puso at ipaalala sa iyo. Hindi ka nilikha upang manatili sa baba. Nilalang ka upang umangat sa pananampalataya at lumakad ng buong tapang patungo sa mga pangako ng Diyos. Hindi ka umaakyat ng mag-isa. Ang Panginoon ang iyong lakas at Siya ang gagabay sa iyong mga hakbang.